Kapatid, ah, ganda nito. Ito five pag
Yellow Bulls. Natin sa Dan Palo.
kapatid, ah, nine.
Ah, isang libo lang.
Screenshot. Ang ganda. Shout out sa'yo. Boss, tawagan.
five, six, seven sa Maselan.
Ano naman, boss? Yan, mga kapatid. Ito, para boss.
Bahay na parehas yan.
Ah, parehas ba? Boss, dito, magkano ito? Okay dito po, mga kapatid. Maganda nito.
Ay. Atra.
Magkano para sa nito? Ang ganda nga.
<laughs> Ito lang yung dalawa.
five to, mga kapatid, no? Ayan.
Oh.
Ayan, no? Oh, papel, magkano? Dito, boss. Magandang umaga po mga kapatid. Kumusta po kayo? Uh, welcome back po sa Kuya Jom's T V mga kapatid. Ito, nandito po tayo sa Bocaue Pet Market. Mag-update lang po tayo ng mga ibon. Uh, tayo na nga mga kapatid, bago tayo mag-umpisa, baka pwede makahingi ng like and share at subscribe po. At tara, samahan niyo ako mga kapatid. Ayan po mga kapatid, nandito tayo kay Boss Marvin. Ha? Oh. Napakarami na namang ibon ni Boss Marvin, no? Ayan. Silipin muna natin bago natin siya umpisahan, ha? Ayan, ha? Boss, magkano dito sa mga bulak na to?
Kaya mga Opa Pail.
Mga opapel, magkano?
Sa Opa Pail natin, ano lang to boss? Ah, one five pares.
one five parisan, ha, mga kapatid, ha? Screenshot nyo na lang po. Ayan, ha? Dito naman, boss.
Ito, may mga Opa Pail dyan. Yung green, isang libo.
Hmm.
Pag sa normal natin, ano lang to? Ah, five hundred.
five hundred, ha? Next natin, boss. Kunin natin ito sa ilalim. Ito munang dilawan. Ito, boss, anong gaganda nito? Ano ba ito, mga krimino?
Ah, Crimino.
Magkano naman, boss? Ganon din ba? Pagkalalahin, six thousand.
Sa crim-, ano, Crimino natin, Opaline, ang gender na lang declare, six thousand isa.
six thousand ang isa yan po mga kapatid, ha? Ay, sorry, boss. Ayan.
Sa Decopa, two five. two five lang.
Sa mga sa ko para mga kapatid, two five pagka uh, krimino, six thousand, ha?
Bawas pa yan, kuya.
Ayan, ha? Sa Lutino, boss.
Buti na normal naman natin, ah, one five lang pare.
Ang ganda, oh. one five lang pares mga kapatid, ha?
isang libo sa Yellow Bulls.
Ayun. Next natin, boss.
Ito, may kakatail tayo dito. Kakatail.
Pasukin na natin to sa mga kakatil, boss. Wala na yata yung mga Pikachu mo, boss, ha?
Meron pa doon sa kabila.
Ano ba? Dito magkano, boss?
Sa kakatail natin, isang libo lang isa.
isang libo lang isa rito mga kapatid, ha? Kay Boss Marvin, ha? Ayan. Saka dito. Dito, boss.
Ito naman, Dan Palo, Opaline. Bar Blue, Ewing, Opa, Dan Palo, D N A ka.
Magka Magkano naman?
Sa Dan Palo natin, ito na lang to, fifteen thousand.
fifteen thousand lang daw ito mga kapatid. Napakaganda, oh.
Isang kiyasan yung Aqua Opa Dan.
Ganda nito mga kapatid, oh.
Kaya Lutino back to back.
Dito, boss. Lutino, magkano?
Sa Lutino back to back natin, one five lang pare.
one five lang pares. Ayan mga kapatid ha.
Ito yung pala mata. Yung kasama ng Dan.
Ang ganda nito. Tawagan nyo na si Boss Marvin.
Napardo na dalawa.
Lalo dito sa mga ano ni Boss Marvin. No, magkano rito, boss? Ang ganda nito ah.
Ito, ito, ito. Hindi, parlo pa din to, Mister C. Yung Aqua, yung B two.
Ito, boss, magkano? Ang gaganda nito mga kapatid. Mga orange na opaline.
Dito, ano lang to. Ah, uh, isang libo lang kada pares.
isang libo lang daw dito kada pares mga kapatid. Ayan ha. Ang ganda nito mga kapatid ha. Next natin, boss. Sa parakeet pala.
Aqua papel natin. Yan, Mister C.
Ako o papel, magkano? Ang ganda nito, boss ah. Magkano nito, boss? Ang ganda nito.
Dito, ano lang to. Ah, uh, one five lang.
one five lang dito mga kapatid ha, sa Parblo o papel ni Boss Marvin. Tawagan nyo na mga kapatid, ganda nito. Ayan.
Ito, pagka kinuha to, freebies pamare.
Next natin ah.
Aqua Ino, split opa.
Wow, lupit. Ganda nito mga kapatid. Oh. Kay Boss Marvin lang to ha.
Split opa lang siya, split opa.
Oo. Sure pack na siya, boss, ano?
D N A kak, panalak na, hindi ka na mainip.
Oo. Boss, tawagan nyo na si Boss Marvin dito mga kapatid oh. Ang kinis.
Pwedeng pwede sa masailan, kahit sa nagsesilan.
Oo.
Aqua Opa, Don Palo B two, Hen.
Lupit nito mga kapatid. Ayan oh, napakaganda.
Freebies. Parblo Op, Yuwing Opa Dan ka.
Solid dito mga kapatid.
Remino Opa.
Ayan.
Magkano? Dito ano lang to.
Ayan.
twenty lang kasama na Crimino Opa freebies.
Ganda, ganda, ganda. Ng ibon ni Boss Marvin. Boss, sunod natin, boss.
Alps one, nagkakagulo, napakarami, may sapphire pa sa Alps one.
Hmm. Ganda oh.
five hundred lang isa.
five hundred lang isa rito mga kapatid.
May sapphire ka na.
Ah, oo.
Ito, may nag-inquire sa akin ng sapphire, wala ako nung nakaraan. Ito, ilang piraso tong sapphire dito? one, two, three, four, five, six, seven. Tama ba?
Dami ano.
two, four, mga pitong piraso siguro.
Ayan. Ito, ang ganda nito mga ano.
three, four, five. Para mga walo. Basta sila na ano, bahala.
Magkano dyan, boss?
five hundred lang isa.
five hundred ang isa. Ayan, ganda nito. Ang lalaki ng size, no?
Oo.
Grabe. Next natin, boss. Ano ba to, boss? Ito, ano ba to?
Ito, kukunin na mamaya.
Oh, shout out sa nakakuha nito.
Ayan yung ano, kay shoutout kay Bossing na tiga Balagtas.
Ayun. Next natin.
Yeah, ito, mga green opa.
Sa mga green opa, magkano, boss?
Pakwan.
Napakapula ha. Pakwan na pakwan to mga kapatid ha. Kaso meron na bully yata. Boss, magkano isa rito, boss?
Diyan naman sa mga green opa natin, four hundred lang isa.
four hundred lang isa mga kapatid ha. Ayan ha.
Ito yung mga aqua na pares na.
<laughs> Mga kapatid, dito yung ibon ni Boss Marvin. No? Baka magustuhan nyo, tawagan nyo na si Boss Marvin dito. Napakaganda nito. I-upload nyo na ito mamaya mga kapatid ha. Ayan, ang ganda.
Walang tubo lang iba, walang papagaling. Walang tubo na,
Boss, magkano pala dito, boss?
Papagaling.
Boss Marvin, magkano?
twenty lang pares na.
twenty paresan dito mga kapatid, ha? Tanong natin yung I D nito pala mga kapatid.
Papagalingin ko ba? Dadalhin ko sa I C U?
Para sure tayo sa I D. Boss, anong I D pala nito, boss?
Aqua Ino B one by Crimino Opahen.
Ayun. Ah, mga kapatid, napakaganda pala mag...
Yan. twenty lang, libre na pamares, split opa yung kak. Pwede sa maselan, pwede sa nagseselan.
Hmm. Ayun. Ang ganda na magiging anak.
Pares quality.
Ang ganda magiging anak ito, boss.
Ito, meron tayo itong Aqua. Ito, sure split. Yung paa.
Habis taklat, ano? <laughs> Magkano naman, boss?
Pero mura lang to ha. Sa hindi kaya mag-afford ng Aqua, isang libo lang yan.
san libo lang daw mga kapatid, ha?
Una-unahan na lang kayo mga boss.
Oo, ayan, ha.
Sure split na Aqua.
Hmm. Hen na to kay maganda pwede ito, boss, mong mga hinto, ano, pero pag hirap na magsampa, ano.
Isang libo lang isa. Hindi, yung kak na yung kilala ko, nakapag-breed din ng kahit ganito eh.
Nakabisaklat.
Kumbaga parang ano lang yan, didiskarte pa rin.
Hmm. May issue nga lang.
Babae. Ah, kapay mo, ikaw na kumapa. Boss ko.
Oo nga.
Babae. Yung isa.
Pwede pwede.
Babae rin. Both hen. Tama mo, buka.
Oo nga, ano.
Parehas babae, Aqua. Isang libo lang isa.
San libo, san libo lang ang isa mga kapatid, ha. Ayan. Magbi-breed pa yun.
Sa may gusto, huwag mahiyang magtanong.
Magtanong, ayan. P M lang, ilagay ko lang number ni Boss Marvin dito, ha, sa screen. Boss dito, magkano, anong mga karga nito, boss?
Ito. May mga opaline dyan.
Anong karga, boss?
Dito ano lang to, two fifty, two fifty lang isa.
two fifty lang isa, ayan. Dito, boss.
Ito may mga ano, puro opaline, three hundred lang isa.
three hundred ang isa.
Ano hanap bossing?
Dito, boss, mga par blue.
Parblo opa naman natin, four hundred lang isa.
four hundred ang isa mga kapatid, ha. Ayan. Ito, boss, ano ba itong, pakita na natin itong mga handpid mo.
Unpaid.
Kaganda naman ng mga handpid, oh. Boss, pabuti ka. Boss, magkano sa handpid mo?
Dito two fifty lang isa.
two fifty ang isa mga kapatid, ha.
Mga dilaw yan, no? Ganda ng ulo.
Ayan, oh. Ganda ng ulo, oh. Ang lulusog pa, ano?
Hmm.
Oh, ayan mga kapatid, ha, two fifty lang isa. Dito naman, eight hundred sa mga kakatil, ha.
Dito eight hundred.
Ayan, tawagan niyo si Boss Marvin. Ito, boss. <clears throat> Ay, sorry. Pakita na natin to, boss. Boss, magkano rin sa mga Aqua B one mo?
Aqua. ten thousand lang, may freebies na opadan.
Grabe na. Napakalupit ni Boss Marvin mga kapatid, ha. Ganda nito. Ganon din dito, boss.
Sa mga hindi kaya mag-afford, boss, pwede namang swap at cash para kung saan sa malang mga kaluwag.
Hmm. Napakaganda ng offer ni Boss Marvin mga kapatid, ha.
Dito sa Blue Dilio to pa, boss, magkano to? Ang ganda nito, ah. Parang bulak ang mukha na.
Pares na boss, one five lang.
one five lang dito mga kapatid, oh, pares na. Kay Boss Marvin lang to mga kapatid, ha. Boss, kakakatel, magkano? Pakita na natin to. Yan, di ko pa nakakita yan, boss.
Dad yan.
Ito.
Fail yan. Sabi mo, wala namang pinagkaiba. Putang ina.
Boss, magkano dito?
Ito pastel saka dilute magkapares eh. Sila nagpares.
Hmm, magkano naman, boss? Pero ang ganda ng
Ano na lang dalawa sila? Isang libo na lang. Uh, teka lang, o pala yung pala to. one five na lang dalawa.
ah, one five na lang dito mga kapatid, ha. Next natin. Tapos to, boss, sa kakatel, magkano rito?
two thousand lang kada pares.
two thousand kada pares mga kakatel, ha.
Marami pamimilian na kulay oh.
Hmm, ito, oh, ayan, oh. Yan, kahit alin dito mga kapatid, two thousand, ha.
Hmm, flex natin para makita na na mabuti. Ito parang kulay kakatu. Pero kakatail po yun ha.
Ah. Puting-puti, ano, alba.
Hmm, puting-puti.
Ah, albino yung isa, yung isa white balls na, boss.
Hindi, albino parehas yan.
Ah, parehas ba?
Ah.
Ah, ganda, oh. Angat na natin, boss, para ano, makita yung ano.
Para ma-flex natin mabuti.
Oo. Boss, dito magkano ito okay din?
Parehas lang din yan.
Ayan. Angatin na natin para makita yung ano. Ayan mga kapatid, ha.
two thousand lang kada pares.
Screenshot nyo na lang po mga kapatid, ha. Kay Boss Marvin lang.
Huwag mahiyang magtanong, huwag mahiyang mag-P M.
Yan.
Ito ano to?
Oh, ah, napakaganda rin ito.
two thousand lang kada pares. Ito naman, emerald.
Boss, magkano sa emerald mo?
two thousand lang po, pares.
Magkano sa emerald, boss?
Dito naman sa emerald natin, pares na five thousand na lang.
five thousand na lang daw mga kapatid sa emerald ni Boss Marvin. Ayan, oh. Napakaganda nito. Tawagan nyo na po si Boss Marvin rito mga kapatid. Diyan, boss.
Ito meron tayo, pwede mong profile thumbnail to. Sa naghahanap ng maganda quality, ayan, mga nababaging sa'yo.
Oo nga, ang ganda nito. Ah, ano bang I D nito, boss?
Ang ganda ng kulay. White saka violet, saka white saka black.
Mm-hmm.
Motel, dito, ito five.
Mm-hmm.
Mga pang-koleksyon, kakaiba yung kulay.
Paano natin?
Attractive sa mata.
Mm, magkano naman, boss?
two thousand lang, pares na.
Ayan mga kapatid, two thousand na lang daw to, ha. Ang ganda nito. Tatamnil natin, boss. Next natin, boss.
Ito, ito naman, kung meron tayong mataas, syempre meron tayong mababa.
Mababa.
six hundred lang pares.
six hundred.
Oo.
Ayan na. Tama, pakita natin, oh.
Ito yung quality. Ito yung substandard, kumbaga.
Mm. two K. Magkano para sa nito, boss?
six hundred lang.
six hundred. Ayan mga kapatid, ha. Napakaganda nito mga kapatid kung makita nyo. Ito. Ayan, yari ito. Next natin, boss.
Ito.
Yellow Bull Sopa by Lutino Opa Parisan, four thousand pare.
four thousand pares mga kapatid. Napakaganda nito. Tawagan nyo na si Boss Marvin mga kapatid. Napakaganda nito. Ang kinis. Ayan yung pagka-sable nung pagka-red ng ulo niya mga kapatid. Sige, sige.
Ito, meron tayong mga, ano ba ito? Wild type.
Magkano sa wild type, boss?
three thousand lang pare.
three thousand lang daw pares mga kapatid. Ang ganda nito. Ayan. Grabe ito kay Boss Marvin. Tapos dito.
Ito naman, Yellow Bulls Opa.
Grabe ang ulo mga kapatid. Oh. Tingnan nyo. Parang nagpipitas ka ng bell pepper sa ano ah. Gilid ng bahay mga kapatid.
Naglalagablab na po yan, boss.
Oo, ang ganda nga.
<laughs>
Grabe. Next natin, may magkano dito pala, boss?
three thousand lang pares na.
three thousand lang pares na.
Pati buntot niya, no, nag-aapoy.
Oo, ganda oh. Lupit ng ibon. Next natin, boss.
So, Lutino Opa hen.
Pwede na bang pagparisin yan, boss, no?
Ito, kak. Kaya, kaya, ito, hen, ito, kak.
Gagawa na ng pera rito mga kapatid, ha?
five thousand lang pares, two five lang isa. Pero walang D N A, true pelvic lang.
Hmm, ano? five thousand paresan dito mga kapatid.
Aqua yun, aqua.
Yan.
isang libo lang isa.
Next, boss. Yan, boss, ano ba yan dala mo?
Ito naman, normal lang. Ito may yung buntot niya, hindi diretso.
Magkano naman nun? Oo nga, magkano naman?
Pakita natin, body siya off, ano.
Pero yung pagka, ano, pagkapula ng ulo, sa oo nga, ano.
eight hundred lang to. Sable niya, parang opaline. Ay, no. May puti sa ano yan.
Oo, bari, no?
eight hundred lang dito. Maguna-unahan na lang kayo mga boss quality.
Parang kumbaga kamalan, Lutino Opaline tingin, ano?
Hindi talaga isipin mo kung di mo bubuka yung buntot, parang Lutino opaline.
Hmm. Next natin, boss. Sulit yung mga ibon ni Boss Marvin, ha? Ayan, boss.
Ito, anak ng aqua.
Alin dyan?
Dalawa na yan.
Ito. Magkano naman dito, boss?
Tama yung kulay niya, oh.
Oo nga, ano. Magkano naman, boss?
Dito, two thousand. Dito sa isa. Sa isa, limandaan lang to.
Limandaan lang, no?
Ah.
Ito, two thousand yung isa, ano?
Ah.
Ayan, mga kapatid, ha?
Ano na, boss? So, meron tayong aqua rito.
Next natin. Magkano naman dito, boss?
ten thousand lang with freebies opadan.
Ayan, ha? five, ten thousand.
With freebies opadan. Ito, pwedeng freebies natin to.
Ayan.
Oh. Pero mo gano'ng kaganda.
Ang lupit ito.
Parblo opadan.
Sulit talaga kay Boss Marvin, mga kapatid. Ayan, oh.
Sulit yung pera mo dyan.
Hindi ka manghihinayang magbitaw, ano?
Oo.
Ayan, ang ganda.
Oh, ito pa isa, ito pa isa.
Lupit mo, Boss Marvin.
Oh, yan pa isa, oh.
Ito pa, isa pa, oh.
Saka violet yan, ha. Hindi yan yung, ano, violet.
Pagtabi na nga natin, ayan, oh. Ayan po mga kapatid, oh. Pili na mga kapatid, ha. Tawagan niyo si Boss Marvin, ayan, oh. Next natin, boss.
Ito boss.
Ito mga pale palo.
Magkano naman boss dito sa mga pilpala mo?
Sa normal pale palo natin, limandaan. Pag sa opaline, seven fifty isa.
Mm-hmm. Dito boss, ganon din dito.
Sa uh, green opa natin, isang libo. Green opa pale.
Ganda nito. Ayan. Sa cattle bone, lagay sama na natin to. Ito yung bang magkano?
Cattle po natin, fifty yung kaisan lang ang laki.
Malaki.
seventeen talagang sobrang laki.
Mm-hmm. Ayan. Kung merong gusto mag-avail kay Boss Marvin mga kapatid ha. Boss dito, ano ba ito mga ano na to? Lutino Opaline.
Lutino opaline lalaki.
Ganon din to, five boss.
Ah, two five lang yun, two five.
two five eh mga kapatid ha. Sunod na natin to.
Bossing,
Dito boss, sa Lutino na normal, magkano?
eight hundred lang yan.
eight hundred. Dito boss, magkano to?
Ito, mga normal. Ito, wild type. Dalawa na nga. Ito, classic lang to, one five lang pare.
one five lang mga kapatid sa classic. Dito, pakita na natin to.
Ito, two hundred, two hundred lang isa.
two hundred ang isa, two hundred. Ganon dito boss, ano?
Ah, parehas lang yan.
Ayan.
Ito naman ay Slaty Parblo Opa.
Magkano naman dito boss sa uh, Slaty Parblo pa?
Slaty Parblo Opa natin, uh, two thousand lang yan. Kahit one five, bigay ko na yan.
Nabilisan lang ano?
Mabilisan lang tayo.
Ayan mga kapatid lang. Dito boss.
Parblo Opa Pale Palo lalaki, one five.
one five.
Ito naman, Slaty naman. Ah, Slaty saka Misty.
Blue. Ang ganda nito boss no.
Ah.
Sulit to mga kapatid oh. Magkano naman dito boss?
Dito pares na, two thousand na lang yung dalawa.
two thousand na lang daw mga kapatid ha. Kay Boss Marvin ha.
Ito po, meron po tayo bubuhatin na kita. Pangmasa, pang display po, pang palitan. Meron naman mas mataas pa ng konti doon. Depende na po sa mapipili nyo.
Ayan mga kapatid, oh, Lutino Opaline, tingnan yung buntot oh.
Lutino pa, two five. Kaya meron na po yan, ano po ba?
two five po ha.
Kaya po, five hundred.
Ayan, ganda nito oh. two five to mga kapatid, Lutino Opaline kay Boss Marvin ha.
Hindi, meron, meron po lugo, meron po hindi. Sir, di pa abot na ito, Mister Di, mga Lutino Opal po. Opo, Opaline. Opo, may mga lugo, meron po hindi.
Dito boss, magkano dito?
Eh, ito reserve lang kukunin na mamaya.
Ah, shout out sa nakakuha nito mga kapatid ha.
Ah, pero two thousand ako.
two thousand. Avocado lime boss.
Avocado. Sa mahilig sa avocado, pwede na kayong ano.
Magkano rito? Hmm, ito nandito kay Boss Marvin no.
<laughs> Pwede na kunin.
Tawagan niyo si Boss Marvin dito mga kapatid ha.
Pares na two thousand lang.
two thousand daw dito mga kapatid ha. Sulit to.
Pares na po. two thousand lang po pero. O padilute naman po yung kulay niya.
Next natin boss.
Ito ako ah.
Ayan, naglabasan na yung mga ano ni boss. Magkano? Ganun din sa ako mo boss ano. Freebies dan palo ano.
Oh, ten thousand lang with freebies, opaline dan palo.
Ayan.
Ito yung opaline na yellow face.
Opa.
Ito mga kapatid, oh. Kay Boss Marvin lang to mga kapatid, ah. Ito yung yellow face na normal.
Yellow face normal naman, split opa ka.
Magkano boss dito?
Dito ano lang to. Ah, uh, fifteen mil lang ang isa.
fifteen mil lang isa rito mga kapatid, ah. Ayan.
two hundred lang.
Kay Boss Marvin, yellow face na
Hindi pa, Mister Chair.
na nopa. Ayan. Ayan, may hinahanap si Boss Marvin.
Ito, meron pa ito yung mga wild type.
Magkano rito boss? Mga wild type, ganun din?
Pero din, three thousand lang kada pare.
Rito, ayan. Ayan po mga kapatid, ang lalaki ng size nito, ha. Hmm. Next natin boss.
Ito, puro padilyot.
Opa Dilyot, magkano?
Ayan, ito pa iba, oh.
Grabing ibon dito kay Boss Marvin mga kapatid na ipagpipilian po.
Dito po, sir. forty thousand po, previous na Opadan Palo na ano.
Ayan.
Ako, Opadan po kasi ito. Dito, kaya lima thousand. Sila po yung mga latest pair.
Mag boss, magkano dito boss?
one five na lang, pare.
one five na lang para sa dito mga kapatid, sa mga dilyot.
Baka sa sakyan, Mister Chair. Tingnan mo nga doon. one v one.
Kahit ito mga kapatid, ganun din. Tawagan niyo si Boss Marvin mga kapatid, ha. Ganun din dito boss ang presyo, no?
Oh.
Ayan, ha.
Sa pare.
<clears throat> Ito yung mga ulo boss mga, mga kapatid, parang bulak, ayan, ha.
Saka yung Ewing, saka yung ano. Ito dalawa yung mga opaline natin.
Ganda. Boss dito sa mga Parblo o papel, magkano?
Para sa papel natin, pares na, three thousand lang.
three thousand na lang dito mga kapatid, ha, pares na to.
Ano na po ah? four hundred lang po, three thousand. Opaline, sir. Pero may two hundred tayo isa, boss.
Lutino pa rin mga kapatid, ah, ganun din presyo, two five ha, kay Boss Marvin, ha. Ayan, ha. Tawagan niyo si Boss Marvin, ha. Ang daming mga ganda po. Boss, anong karga nito boss? Albino opa na ba to?
Normal lang yan, normal.
Normal lang, parang ano no. Magkano rito boss?
Sa normal natin, uh, seven fifty lang.
seven fifty, no? Ang daming pagpipilian po mga kapatid.
two five po, Lutino Opaline, sir.
Yan. Next natin boss sa parakit, magkano?
Para kahit naman natin, three fifty lang pare.
Ayan. three fifty lang daw pares dito mga kapatid sa mga parakit ni Boss Marvin. Screenshot, screenshot nyo na lang po, ayan, ha.
Ito naman, ito para di ka na mahirapan magpares.
Nauutan lang po Boss Marvin.
Aqua Opa Dan Palo B two.
Ang ganda, no?
Oo.
Tapos ito yung ano.
Aqua Opa Dan, Parblo Opa Dan Palo Kak. Pagka kinuha tong Aqua, freebies na tong Opa Dan Palo na kak.
Ayan mga kapatid, ha. Pagka kinuha nyo itong isang aqua.
Para di na mahirapan maghanap ng kapares.
Oo, ayan, ha.
Bossing Lakay. Ayan, pwedeng pwede sa ito.
Ayan. Ah, shout out sa'yo, Bossing Lakay, ha.
Hindi, hinintay niya yung upload dito eh.
Mm-hmm. Ayan.
Kaya binigyan ko na siya ng pamares na.
Ayan, mamaya, pasok na ito mamaya, Boss Marvin.
Diba? Pasok na.
Albino yun.
Ito, kre. Ay, ito na, na to.
Albino ulit.
Albino. Ayan mga kapatid ah.
seven fifty lang. Pagka pares, one five.
seven fifty. Ayan. Boss, number yun pa rin, boss.
Ah, zero nine one five, one three five, one nine one.
Ayan, salamat, boss.
Thank you, thank you, Kuya Jom.
Okay, thank you, thank you.